Kahulugan ng libro sa panaginip. Nangangahulugan ang panaginip ng isang libro na kailangan mong matuto ng higit pa tungkol sa lugar kung saan ka nagtatrabaho. Ang pagbabasa ay mahalaga sa buhay. Kapag mas marami kang nababasa, mas maraming kaalaman ang makukuha mo at mas maraming ari-arian ang meron ka tungkol sa iyong sinasabi. Ang mga taong hindi natututo ay tatayo sa oras. Ang libro sa isang panaginip ay nagpapakita na hindi ka magiging stagnant at matulungin. Kung masyadong maliit ang pag-aaral mo, ang mga panaginip tungkol sa mga libro ay nagmumungkahi na matututo ka pa. Ito ay isang paalala at babala mula sa iyong subconscious na ikaw ay may potensyal. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga libro? Sa madaling salita, ang libro ay sumisimbolo sa kapayapaan at katahimikan. Kapag nagbabasa ng isang libro, kailangan mong idiskonekta mula sa kung ano ang nangyayari sa iyong paligid upang tunay na maunawaan kung ano ang iyong binabasa at i-maximize ang pag-aaral tungkol sa mga pahinang iyon. Narito ang ilang mga detalye tungkol sa mga panaginip na may mga aklat na makatutulong sa iyo mas makilala ang iyong sarili. Ang panaginip ng mga libro ay isang pangkaraniwang pangyayari at ang kanilang kahulugan ay maaaring maging mayaman. Narito ang isang breakdown ng isang libro sa mga panaginip. Una, ang kaalaman at karunungan. Ang mga aklat ay pangunahing mga simbolo ng kaalaman at naipon na karunungan. Ang panaginip sa kanila ay nagpapakita ng pagnanais na matuto, isang uhaw sa pag-unawa o isang panahon ng paglago ng intelektual. Pangalawa, ang iyong personal na paglalakbay. Ang isang libro sa isang panaginip ay maaaring maging isang malakas na simbolo na isang bagong kabanata sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang senyales na handa ka na magsimula sa isang paglalakbay o bukas sa paggalugad ng mga bagong idea at karanasan. Pangatlo, mga lihim at nakatagong mensahe. Ang mga saradong aklat ay maaaring kumatawan sa nakatagong kaalaman. Ang mga bukas na aklat ay nagpapahiwatig ng oras para sa pagmumuni-muni at pagtuklas ng mga personal na katotohanan, lalo na kung binabasa mo ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng libro. Kung nakakita ka ng isang libro sa iyong mga panaginip, ito ay senyales na kailangan mo ng kapayapaan. Makakatulong kung meron ka nito sa iyong buhay. Meron kang tamang pagpaplano at gawin ang lahat ng mabuti. Kaya magplano ng isang bagay ng mahinahon. Mas kailangan mo ito kaysa dati. Masiyahan sa pag-aaral ng higit pa tungkol sa iyong sarili at sa mga bagay sa iyong buhay. Pakinggan ang mga pahina ng iyong buhay ng walang pagmamadali upang hindi makaligtaan ang isang bagay na mahalaga.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng libro. Ang panaginip na magbasa ng isang libro ay nagpapakita na ito ang oras upang ipagpatuloy ang kaalaman na iyong inimbak sa iyong sarili. Ito ay isang bahagi ng buhay para sa iyo upang matuto, ngunit isang bahagi din ng pagtuturo. Ang ilang mga tao ay nangangailangan ng iyong mga aralin at matuto mula sa iyong mga karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghanap ng mga pahina sa isang libro. Kung i-flip mo ang mga pahina ng isang libro sa iyong mga panaginip, ito ay isang senyales na ikaw ay labis na nag-aalala sa paghahanap ng mga sagot sa mga kaganapan sa iyong buhay. At ito ay hindi malusog. Bago ka mag-alala tungkol sa sagot, tanungin ang iyong sarili kung tama ang tanong mo sa iyong sarili. Iyan ang tanong na nagpapakilos sa iyo at naaalis sa lugar. Ang mga solusyon at konklusyon ay may posibilidad na huminto sa iyo sa oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang libro. Kung nakakita ka ng sirang libro sa iyong panaginip, nangangahulugan ito na kailangan mong mag-ingat sa kung paano mo natutunan ang tungkol sa kung paano mo isinasagawa ang iyong pag-aaral. Kung dadagdagan mo ang iyong mga pagsisikap at aksyon, ang mga bagay sa iyong buhay ay gagana ng mas mahusay. Kailangan mong ayusin ang relasyon sa pagitan ng teorya at pagsasanay ng mas mahusay. Walang saysay na dalhin ang isang maayos na pilosopiya sa iyong isipan kung hindi mo alam kung paano o kung saan ito ilalapat. Kaya ito ay mabuti para sa pagbabahagi ng iyong mga karanasan sa matatalinong tao. Maaari nilang ipilter kung anong dapat mong gawin sa kung ano ang alam mo na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng libro. Ang panaginip na makabili ng libro ay nagpapakita na kailangan mo ng bagong kwento, mga bagong hamon at upang sumulong ay kinakailangan. Subukang alamin kung anong uri ng mga kwento ang akma sa iyong buhay ngayon. Hindi mo kailangan ipagsapalaran ng pabigla-bigla. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng libro. Ang pagkawala ng isang bagay sa isang panaginip ay palaging isang palatandaan na kailangan mong bigyan pansin ang sitwasyon at ang mga taong meron ka sa iyong buhay. Sa kasong ito, mag-ingat sa matagal ng pagkakaibigan. Ang isang matinding relasyon ay maaaring makasakit sa iyo sa oras na ito ng iyong buhay at hindi ito magiging kapaki-pakinabang para sa iyong trabaho. Subukang lutasin ang problema ng mahinahon at may maraming dialogo. Ang mga libro sa panaginip ay palaging nangangailangan ng pag-iingat at katumpakan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng libro. Kung sumulat ka ng isang libro sa iyong mga panaginip, ito ay isang senyales na mayroon kang isang maunlad at masayang buhay. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay patuloy mong ginagawa ang mga bagay sa parehong paraan. Meron kang magandang karanasan, nakagawa ka ng pagbabago sa mga lugar ng iyong nadadaanan at na-inspire ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng mga libro. Ang panaginip na magbenta ng libro ay may napakalapit na kahulugan sa pagbabasa ng libro. Ngunit ito ay mas matatag. Ito na ang tamang panahon para makasama ang mga tao sa paligid mo. Kailangan mong ibahagi ang iyong mga karanasan. Kung hindi, lahat ay mawawalan ng maraming bagay mula rito. Bagamat ang ilang mga karanasan na sa tingin mo ay kapaki-pakinabang sa, sa iba, hindi mo alam kung ano ang pinagdadaanan ng ibang tao. Kaya bukas sa pagbabahagi ng mga kwento, makakatulong ito sa kanila na hindi gumawa ng parehong mga pagkakamali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong libro. Ang kahulugan ng panaginip ng isang bagong libro ay nagpapakita na ang isang bagong uri ng kaalaman ay darating sa iyo. Kung ikulong mo ang iyong sarili, gagawa ka na ngayon ng hadlang sa edukasyon sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumang libro. Ang mga lumang libro sa mga panaginip ay nagpapakita na ang mahusay na karunungan ay napakalapit. Nag-aaral ka ng mabuti at naglaan ka ng oras para mag-isip. Ngunit habang ang napakahusay na kaalaman na ito ay malapit na, huwag tumigil, magpatuloy sa pag-aaral. Papayagan ka nitong tulungan ang mga nasa paligid mo, lalo na sa mga salita at mungkahi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga aklat ng mga bata. Ang ganitong uri ng panaginip ay may matatag na relasyon sa pagkabata. Ipinapakita nito ang iyong mga damdamin ay makapangyarihan pa rin at ito ang iyong mga pagpipilian at desisyon sa buhay. Gayunpaman, sa ngayon sa iyong buhay, kailangan mong tumingin na mahigit pa sa hinaharap. Maaaring limitahan ng ilang mga nakaraang kaganapan ang iyong mga aksyon at desisyon. Kailangan mong palayain sila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang saradong libro. Kung nakakita ka ng isang saradong libro sa isang panaginip, kailangan mong lumahok ng higit pa sa mga kaganapan sa iyong buhay. Pinagkakatiwalaan ka ng mga tao at may kapangyarihan kang buksan ang aklat na ito at lutasin ang mga problemang gamit ang iyong mga kamay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bukas na libro. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na makakatanggap ka ng magandang balita tungkol sa iyong mga anak o pamilya. Napakalapit ng kaligayahan. Mas mainam kung gumawa ng isang bagay para sa mga tao upang matiyak ang kasiyahan ng mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng libro. Kapag nakakita ka ng isang libro, ang panaginip na ito ay isang magandang tanda. Ang paglalakbay ay magaganap sa lalong madaling panahon at susundin mo ito. Maghanda at planuhin ang iyong paglalakbay. Ito ay isang oras para sa iyo upang tamasahin ang iyong pahinga.